Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maraming netizen ngayon ang nag-aabang kung matutuloy na nga ba talaga ang alyansa sa pagitan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte at dating Senador Bongbong Marcos. Matatandaan na nagpulong si Inday Sara at Marcos kasama ang gobernador ng Cebu na si Gwen Garcia, Liloan Mayor Christina Garcia-Frasco at Congressman Duke Frasco. Ibinahagi ng alkalde sa kanyang Facebook page ang mga larawan na kuha sa nasabing pagpupulong. Ngunit ang hindi nila ibinahagi ay ang mga larawan kung saan ay itinaas ni Governor Garcia ang kamay ni Duterte at Marcos na tila isang palatandaan na maaaring maging tandem ang dalawa sa 2022. Sa isa pang litrato ay makikita si Duterte at Marcos na ipinapakita ang kanilang pinagsamang signature hand gesture na ginagamit nila tuwing kampanya. Hindi pa malaman kung ano ang naging usapan sa nasabing pagtitipon, ngunit maraming netizen ang naniniwala na matutuloy na ang tandem ng dalawa. Matatandaan na ilang beses sinabi ng alkalde na hindi siya tatakbo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Ngunit maaari pang humabol si Duterte sa kandidatura kung siya ay papayag mag-substitute ng mga nakapag-file na ng kanilang Certificate of Candidacy. Anong masasabi mo sa balitang ito?